Eto na naman nga tayo mga kasari dito sa aking munting tindahan at syempre tayo po ay mag-aayos muna ng aking mga kaunting pinamili. Kakatapos ko lang mga kasari maglinis ng bahay at pagkatapos dumiretso na ako dito sa aking munting tindahan kasi nga meron akong pinamiling kakaunti. Bago nga muna ako mag-display mga kasari, ayan, magre-refill na muna ako ng aking mga pa-soft drinks dito sa aking ref. Medyo masakit na naman yung aking ulo mga kasari dahil nakita ko na naman yung aking ref is hindi ko na naman talaga maintindihan at kung ano-ano na naman ang mga nakatambak. At napansin ko nga mga kasari, yung lalagyan ko ng aking mga ice water is nagsipagputukan. Nilagyan kasi ni Habi ng mga soft drinks kasi nga kahapon merong umorder sa amin ng isang case na soft drinks. Kailangan din kasi kunin agad kaya itinambak na ni Habi yung ibang soft drinks sa lalagyan ng mga ice tubig. Kaya ayon, imbis mapadali yung aking pagre-refill is nilinis ko na muna kasi nga lahat ng aking pa-ice tubig is nabutasan. Bumili na rin pala ako ng pangilang-ilang juice kaya tinitingnan ko po yung presyo sa aking resibo. Naglalagay ako mga kasari ng paunti-unting juice dyan sa aking parep kasi nga meron nang naghahanap. At habang ako'y nagdi-display dyan mga kasari, feeling ko init na init yung aking katawan at napakaalinsangan ng aking pakiramdam. Makulimlim kasi sa mga oras na yan mga kasari, parang gustong umulan pero yung simoy ng hangin napakainit at napakaalinsangan. Tapos ko na nga ayusin yung aking munting rep mga kasari at nakapag-refill na ako. At sa mga oras naman na yan mga kasari, inaayos ko na yung aking mga panindang binili. Pagod na pagod na nga ako sa mga oras na yan mga kasari at ayan kung nakita nyo, losyang na losyang na ang itsura ng inyong kasari. O diba, hindi na talaga ako nakapag-ayos. Sa sobrang dami ng ginagawa ko araw-araw dyan sa aking munting tindahan. Pero okay lang yan kasi pag natapos ko naman lahat ng aking mga gawain is magmumukhang fresh lang tayo sa ilang minuto and after that, mukha na naman tayong multo sa ilang minuto. Pag tindera ka talaga at pag nanay ka, hindi ka talaga nawawala ng trabaho sa bahay man o sa tindahan. Ganon talaga kaming mga nanay, hindi talaga nawawala ng gawain sa loob ng bahay. Makakapagpahinga lang kami sandali, pero pagdating ng ilang minuto, kikilos na naman kami kasi nga yung oras ay napakadali. Kaya kahit naligo ka na mga kasari, ilang oras lang is hindi mo na talaga maintindihan ang iyong sarili. Kasi nga yung buong araw mo talagang umiikot sa mga gawain. Makakapagpahinga lang siguro ng maganda ang isang nanay o di naman ang isang tindera pag oras na ng tulog niya. Siguro nga nakakatulog kami ng ilang oras pero, pero kinabukasan ayan balik na naman kami sa araw-araw na ginagawa namin dito sa tindahan o sa bahay man. Kaya bilib talaga ako sa mga nanay na kayang pagsabayin lahat ng gawain sa loob ng bahay. Kaya ang hirap talaga maging isang housewife o di naman kaya maging isang tindera.
Kasi nga talagang umiikot lang yung oras mo o araw mo sa loob ng bahay mo o sa tindahan mo. Kaya pati sarili mo is hindi mo na talaga naasikaso kasi nga inuuna mo yung gawain mo. Nakaligo ka man pero mamaya-maya lang is hindi ka na nagmumukhang tao. Kaya saludo ako sa mga nanay na ginagawang multitasking ang araw-araw na gawain sa loob ng bahay.